Good morning everyone! Kamusta po kayong lahat? Ay, dito kami natulog. First night kagabi, hindi ako masyado nakatulog. Hindi ako masyado nakatulog. Katapos lang magkape. So ngayon guys, yung ate ko uwi na. Tapos ako na yung maiwan dito para i-dobling ilinisin tong bahay. Kailangan kong i-finalize na. Kasi uwi na ako after. Itong mga to, ayan na. Aray ko, sorry. Itong mga to, ililipat ko na doon. Kailangan ko na rin ilipat. No, mabas na yung ano ko. Dalhin ko lahat doon. Dalawa kami ng ate ko natulog dito. Tapos akala ko galit yung asawa ko kasi natulog kami dito. Kasi nga hindi siya tumawag talaga ng buong ano. Kung hindi ko tinawagan, wala na. Yun nga, nagdala ako ng rice cooker. Tapos nagdala din ako ng ganito. So mamaya, sasabayan ko yung ate ko pababa. Kasi bibili ako ng noodles ko. Yun ang kakainin ko mamaya, lunch. Mamayang hapon na ako uuwi. Kasi nga, mag-ayos ako, ililigpit ko yung mga dinala namin. Para okay na ang lahat. Inshallah. Kamu kagabi natulog kami, alam nyo ba? Malinis-linis na konti. Ayan. Good morning, Ate Blair. Ito na yung mga kapitbahay namin. Ayan na siya, oo. Puro building ang aking mga nakikita. Kagabi talaga binuksan ko talaga itong mga to kasi nga sobrang init. So sabi ko malamig naman ang panahon kaysa naka-on yung aircon. So binuksan ko lahat, hindi ako makatulog nga. Alas 2 na, alas 3 na, di pa rin ako makatulog. Takwa. So lipat natin dito para mas mabilis ko siyang gawin mamaya. Na?
Baka pa alas 8 na.
Bumaba na, wala pa lang ba, ma? Kasi bibili ako ng ano, dala ako dyan sa, ano, bibili ako ng, ano tawag nito?
Ito yan.
Ng noodles.
Na?
Bibili ako ng noodles, saka bibili ako ng sinasabi ko sa'yo, ilalagay ko dyan.
Mm-mm.
Dito yun. Lagay ko ito sa taas para mabilis. Ako na. Ay, nako guys. Uwi na lang din ako para magpacking pa. Marami pa akong ipapak. Saka na ako maglinis dito. Opa. Una, magsarado muna ako ng mga ano, bintana.
Hi guys. So, nandito ako sa bahay. Nandito ako sa bahay. At ang ginagawa ko ngayon, ayan, ang ginagawa ko ngayon. Maraming sipon. Masyadong malaki yung ano dyan. Kita nyo ba ang kalat? Ayan o. Halos nandito kasi yung mga boxes niya. Hindi box kaldero. At least may cabinet ko siya dito. Grabe ano, dito pala yung skipping rope ko. Ano ko nahanap ko? Mga clay. Yung pagbigyan ng mga ibibigay ang mga yan. Ay, ito yung ganito yung binigay dito. Kasal ni Sarah. Kasal ni Sarah to. Tapos, ayan o. Oh. Wala na to mga to. Nakatago pala dito to. Tapos, yung photographer na kaibigan ni Rohi. Ito. Ayan. Ayan. So, ayan. Kailangan itapon itong mga to. Ayan, tatapon ko. Dami. Ayan, tapon lahat yan. Ayan, tatapon yan. Pati yan. Dami na itapon, no? Pati ito, tatapon na rin ito. Salamat. Thank you. Ay, alam nyo ba guys? Katatapon ko lang yung ano. Naku agad ng basurero. Talagang on time ba? On time. So ngayon guys, natapon ko na yun. Ito, pupunuin ko na itong mga to. Marami pa kasi akong dapat imbakin dyan sa taas. At saka yung dito sa part na to. Ito sa part na yun. Dami pa dyan. Titignan ko muna. Tapos yung mga nandito, i-ano ko na, ilagay ko na sa box para madala na doon. Yun lang ang gagawin ko sa ngayon. Game pa, magbabox. Tapos, meron pa akong isang box dito. Ayan, meron pa akong isa, dalawa, tatlong box. So, mangyayari dyan, yung mga nandiyan sa taas, i-check ko yan para maano na, madala. And then, ito, wala naman akong pwedeng ano dyan, di ba? Dito sa part na to, ito, kailangan ko na i-box tong mga to. Itapon na yung iba dyan. Yung mga iba pang pwedeng itapon.
Kasi marami yan dyan. Hindi na masyadong kailangan. Yan lang. And then after that, i-check ko rin dito kung meron pa akong time, kung sisipagin pa ako. Pero as of now, kailangan pa nating mag-coffee. Mag-coffee muna tayo para meron tayong lakas. Turkish coffee. Ito, binili ko siya kasi nga pag nagbe-breakfast yung asawa ko sa umaga ba, mas mabilis lang siya. So, magagamit ko na yan doon, inshallah. Tapos ito naman, binili ko siya para gumawa ng popcorn. Ang nangyari, mga tamad gumawa ng popcorn. Kaya, hindi nakakagawa ng popcorn. Kasi mahilig yung asawa ko sa popcorn eh. Yan. Buti na lang kanyo guys, hindi ko pa talaga tinatapon yung mga ano nito. Para yan, mga box-box. Ito yung binili kong air fryer. Babox natin siya ulit kasi dadalhin na namin doon. Kompleto pa yan siya. Alam, maganda gamitin to sa ano, sa pangalan niyan. Sa pagluto ng whole chicken. Kaya love na love ko to eh. Mga iniipunan, pinag-iipunan ko to mga to. Sariling sikap to. So, lagyan na natin dito. Ito, yan. Bismillahirrahmanirrahim. Mabilis lang yan ipapak ito, diba? Kasi, so, ito na. Yung mga nandiyan na iba. Oh, nakasagana. Okay na siya dito. Yan. Para pag ano, sinisipag ako, dadalhin niya sa may sasakyan at ilalagay ko na doon. Bahala ng asawa ko magdala doon. Diba? At ito, pwede ko na tong anuhin. Ito, pwede ko na tong ipack para ilagay na rin doon. Sa ano siya? Aşkım orada da iki tane. Ha? Tamam. İki tane tut sana. İki tane tut. Tamamdır. Tapon, tapon. Siyempre, mahirap yan talaga sabihin ko magtapon. Kaya mahirapan talaga. Kaya lagi kong sinasabi sa asawa ko, pag nag-ayos tayo, kailangan wala yung biyanan ko. Pero ayaw man niya, ayaw man niyang pumunta sa isang lugar. Ayaw man niya pumunta kung sa anak niyang isa. Kaya magagawa. So ito lang yung pinaiwan ko. Yan. Nung Bayram, naglinis din ako. May naiwan din. So ito, dadalhin ko yan. Tapos ito sa kanya. Tapos guys, Kanina nag-ayos ako dyan. Tapos ito pag-iisipan ko to, titignan ko tong mga to kasi may tatapon ako dyan sa part na yan. Tapos, yun. At mayroon akong itinabi para sa idadala niya sa Pilipinas. Bahala na yung ate ko anong gawin niya dyan. Bili siya ng tela, patahi na lang niya yung sa pinakadulo. So, yan. Tapos, yun, meron pa dyan, oh. Pinaiwan niya yan dati. Yan. Meron pa dyan. So, bukas or mamaya titignan ko, tatanggalin ko yung mga yan. Umpisa na talaga ako magtapon. Totoo lang. Nahirapan yung biyanan ko. Promise, naririnig ko yung ano niya. Kasi kung kumot lang ng bisita, ito pwedeng ba mga kumot ng bisita? Meron pa dito. Ayan oh, pinaiwan niya yan noon. So, pinaiwan niya. So, yan ang ano. Meron pa dito. Kung bisita lang ang pag-uusapan. Tapos, ito yung kanyang pinoproblema. Wala daw siyang gagamitin. Ang dami-dami dito oh. Ilang piraso yan. Meron pa dyan. O, diba? So, ito yung gamit niya. Sobrang dami. Kaya ito lahat, ikakarton ko to lahat. Pag may karton na ako, kakarton ko to lahat. Para wala nang anuhin. Madali lang yan. Yan, meron ako gagamitin ko yan sa pag ano, pagbalot ng mga babasagin. Kasi dito sa part na to, wala na yung laman guys. Na ano ko na, naayos ko na. Dito din wala na rin laman yan. Tapos, dito wala na rin laman. Ayan, naayos ko na lahat yan. Tapos yung iba. Yapıyorsun bunu ya? Bunu kayacağım. Bitti. Ayan guys.
Çantanı da çıkar çıkar. Aha, niye arkaya oturmadın sen ya?
Neden?
Zor aşkım burası anne için.
O zaman değiştireceğiz şimdi o zaman.
Tamam. Tamam. Tamam.
Sıcak düşünüyorum ki.
Al çek ya.
Ay Lord, kuday kayo ah. Kaya ko nga siya pinaupo sa ano, sa may...
Kilitlediniz mi kapıyı?
Evet. Kaya ko nga siya pinaupo sa may harapan kasi mainit nga. Medyo may ano nga siya ngayon, may problema sa tawag nito. Ay, Lord ko. May problema siya sa ano niya ngayon kasi nga nagtapon nga kami kanina. So masama ang pakiramdam niya kasi nagtapon nga kami. Naintindihan ko naman yun. So palagi siya nagbubuntong hininga kaya sabi ko, sa harap na lang para yung aircon mapunta sa kanya ba.
Ay, Diyos ko day. So, yan guys, yung inayos ko kanina, ihatid na naman namin sa Ate Evler. So, yun, para makadahan-dahan ba. Kunting-kunti na lang, malapit na maubos yung laman ng ano namin kusina. At saka sa iba, at least nababawasan. Kaya sa susunod na naman ulit, kung marami lang sana kaming karton, kayang-kaya, marami akong maipapak. Sobrang dami pang pwedeng ipak kasi. Ayun na. Sila yapacağız şimdi? Ito na kami. Ne oldu ya? Ay Allah Allah. De? Ha, gitti mi acaba? Açık. Selamünaleyküm. Hadi senin terlik şey.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Şey, tignan natin kasi titignan niya yung bahay. Titignan niya yung bahay niya.
Oh, gel abi balkonu çıkalım.
Sonra şey. Bak böyle böyle yapıyor bak.
Ben şunu benim o değil bu.
Bir tane kaldı orada. Küçük kaldı bir tane.
Tamam. Go go go.
Nereye koyacağım bunu?
Şurada şurada koy.
Baba mutfak eşyası.
Neden?
Asansöre kaldı bir tane küçük aşkım. Of. Aşkım niye ayakkabımı giymiyorsun ya?
Ne yapacağım şimdi?
Manyak mısın sen ya? Şuraya bak nasıl gitti ya.
Boş ver, boş ver.
Aptalsın ya.
Bak gördün mü?
Çok sıcak.
Bunu yaptırdı. Normal anne.
He.
Bunu yaptırdı bu şey.
He.
Vardı. Ondan sonra bunu yaptırdı.
Hı.
Bu bak şey.
O nerede orada?
Klima şey vardı. Klima.
Klimanın şeyi. He.
Evet, burada da dolap yaptırdı.
He, çok dolap iyi. İyi iyi. İyi olmuş. Dolap olmaz.
Hadi go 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 inside.
Hı hı.
Yan ginawa nila pag sinabi ko ano, gumawa sila ng ano ng
Bu mutfağın şeyi değil mi?
ondan sonra bu. Ito sinabi ko yan, ginawa.
Bir de mutfağa şey yaptırdık dediniz.
Burada. Ne mutfak anne?
Buraya balkon.
Kitchen.
Balkon.
Yok şurada gel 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 da. Balkonda hemen hemen gidiyorsun.
He.
Ah. Burada şey mikrodalga koyacağım burada.
Ne koyacaksın?
Mikrodalga.
Ha, mikrodalga ha orada.
Ha.
Ha, iyi o dolapta da öteki de koyacak işte.
Hmm. Hanapin niya yung ano, yung upuan dito. Ano mahanap yung upuan, hindi ko ba nilagay?
Orası mutfak bizim değil mi? Burası mutfak, burası da mutfağın balkonu.
Oh, hadi git. Apo, nakalimutan niya yung bahay niya.
Hı hı.
Ha?
Hı. Ay burası da şey.
Oh, yan yung bahay. Tingnan na, andito na siya.
Hı.
Tingnan natin kung anong mangyayari.
İyi.
Ha?
Burası da iyi. İyi koltuklar ha böyle.
Ha, evet, burada bak. Ruhi açtı.
Ha.
Hmm. Nasıl o şey balkon bu, para sa balkon to. Ha?
Balkonun masası mı bu?
Evet.
Hı.
Nasıl? Kumusta to?
İyi güzel yumuşak.
Gusto mo?
İyi güzel. Güzel kaynıyor.
Hmm, tamam.
Kaynıyor. Kaynadı mı güzel.
Para sa'yo talaga yan. Bak, gör orada. Yaptım. Orada bak.
Bu da
Tingnan mo yung ginawa ko doon sa taas.
ne var orada?
Şey, şey, decoration.
Ha, süs işte.
Aha.
Ama bu da telgraf. Bizim öteki ata evlerde telgraf vardı. Bu böyle tavanı iyice bürüdü.
Ah, böyle şey, böyle, böyle yok.
Ben badana yaparken attık ruhuyla.
Hı hı. Tamam. Buradan sonra gel. Buraya da vardı. Şey.
Hmm.
Ay, naiwan pala to. Efendim boss.
Kapat kapat.
Hı hı.
Şeyi mi kapatmadı?
Gel sana göstereceğim bunu. Şey, dolap burada.
Hmm. Hadi bakalım bakalım.
Ha, pakita ko sa'yo yung ano, yung tawag nito. Anne!
Hmm.
Bu paspas böyle sadece bir tane sadece koyacağız. Başka yok.
Öyle mi? Ha.
Aha, böyle sadece.
Hmm.
Ganito lang ang lalagay natin, yun ang sinabi ko.
Hmm.
Burada şey, var. Bulaşık makina. Ay, bulaşık makina. Çamaşır makinesi. Washing machine.
Çamaşır makinesi he.
Tapos dito, burada şey havluları koyacağız.
Burası öyle öbür tarafı gibi bol ama büyük değil buranın tuvaleti. Gene iyi ya bak tuvalet şey oturmaya yeter.
Kaya ano ya. Ang noy may kanudi. Hindi mapalinan. Wala tayong magawa.
Orası yıkanma yeri.
Ha, bunu si banyo işte.
Ha, banyo yeri değil mi? Ha, tamam.
Walang problema.
Tamam. Burası.
Ha, o kadar. Ondan sonra iki tane komodin yapmış orada. İki tane komodin.
Bu oda ufak olan. Bu mu benim oda olacak olan?
O.
Bu benim oda değil mi?
Evet, o istedin.
Ha, onu istedim zaten ben.
Söyledim burada istemiyorsun. Burada istiyorsun.
Oranın şeyi nasıl?
Oraya gitsin.
Bakalım yani.
Alamang sa malamang kwarto mo yan. Yung gusto mo, ayaw mo dito eh.
Bakalım bakalım Allah'ım bakalım. Bakalım Tamam ömrüm
Pasok, madam.
Yok,
Ben düşünüyorum nasıl gideceğim bu salon balkonda.
Vallahi mühendis 10 sene o da ödemek demek ne demek? 10 sene sabır ödedik sabır da. Ben de artık.
Bak bunlar çıkmamış ya.
Ne çıkmamış?
Ben artık. Öyle
Hangisi çıkmamış?
Dışarıda demiyorum da.
Çıktım ama şey... Bu kadar sadece ya. Hepsi çıktı aşkım bak.
Güzel olmuş ha.
Evet.
Yavaş yavaş ödedim.
Eline sağlık.
Thank you.
Kapağı.